Ngayon ay Linggo, Ano ang Gospel Ngayon at ang mabuting balita? Ating pakinggan. Ang Juan chapter fifteen verse one to eight ay nagbibigay ng maraming aral at mga punto na maaaring mapulot. Ito ay nagpapakita ng relasyon ng Diyos at ng mga sumusunod sa Kanya na kung saan itinuturing na ang Diyos ang magsasaka, si Jesus ang tunay na puno ng ubas, at ang mga sumusunod sa Kanya ang mga sanga. Una, ang Diyos bilang magsasaka. Ang Diyos ay itinuturing na magsasaka na nag-aalaga ng puno ng ubas. Ang kanyang tungkulin ay upang tiyakin na ang puno ng ubas ay magbubunga ng maayos. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagputol sa mga sanga na hindi nagbubunga at pagpapalakas sa mga sanga na nagbubunga. Pangalawa, si Jesus bilang puno ng ubas. Si Jesus ay itinuturing na tunay na puno ng ubas. Ang lahat ng buhay at kakayahang magbunga ay nagmumula sa Kanya. Ang mga sumusunod sa Kanya ay hindi magkakaroon ng kakayahang magbunga ng maayos kung hindi sila konektado sa Kanya. Pangatlo, mga sumusunod kay Jesus bilang mga sanga. Ang mga sumusunod kay Jesus ay itinuturing na mga sanga ng puno ng ubas. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay magbunga. Ang pagbubunga ay maaaring maging sa anyo ng mabubuting gawa, pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, at iba pa. Pang-apat, ang kahalagahan ng pagbubunga. Ang mga sanga na hindi nagbubunga ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Ito ay nagbibigay babala na ang mga sumusunod kay Jesus ay dapat na magpakita ng mga bunga ng kanilang pananampalataya. Panglima, ang kahalagahan ng pagiging konektado kay Jesus. Ang mga sanga ay hindi magkakaroon ng kakayahang magbunga kung hindi sila konektado sa puno ng ubas. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga sumusunod kay Jesus ay dapat na manatiling konektado sa Kanya upang makamit ang buhay na walang hanggan at magbunga ng maayos. Pang-anim, ang kahalagahan ng pagtitiis at pagsubok. Ang mga sanga na nagbubunga ay pinuputol upang magbunga pa ng higit. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga pagsubok at pagtitiis na ating dinaranas ay maaaring maging paraan upang tayo ay maging mas matatag at maging higit na produktibo sa ating pananampalataya. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video ang Ebanghelyo. I follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.